Kapag mahirap, nagsabing hindi kayayaman dyan, hindi kayayaman dyan, what gives them the right to say that when they cannot even change their lives? Ako po, simple lang ang batayan ko po. Ito po ah, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. Kung ang nagsasabi ay hindi naman po okay ang buhay, hindi mayaman, at hindi po nakakaangat-angat sa buhay, paano mong paniniwalaan ang paniwalanya niya na tama kung ang buhay niya ay hindi okay? Kung pong mayaman na magsasabi na, ay, ah, hindi totoo yan, eh, no, I will give way. Kasi Baka nga, baka may alam siya na hindi ko alam. Pero po ako ang nagsasabi po, ay mayaman pa ako sa kanya. Medyo mag-isip po kayo, kung ang matabang katulad ko, magtuturo sa inyo ng pampaya, Iba maniniwala ka ba? Hindi. Kapag mahirap, nagsabing hindi kayayaman dyan, hindi kayayaman dyan, what gives them the right to say that when they cannot even change their lives? Ang pakikinggan nyo po kung gusto nyo umaman, mayaman. Di ba?